So, bibili kayo ng second hand, ano ba yung mga dapat nyong i-check? Well, number one dyan, check ninyo yung dipstick. Okay? Siguraduhin ninyo na walang lumalabas na usok. Then, check ninyo yung engine cap, no? Siguraduhin ninyo na wala siyang sign ng any contaminant. Yan, check nyo yan. Bubuksan nyo yan. Then, check nyo rin kung umuusok siya o may talsik. Then, check nyo rin yung ilalim. Yan, siguraduhin ninyo na walang tagas. Yan, dyan banda, walang tagas yan dapat. Walang tagas doon. Coolant, check nyo rin. Dapat walang tagas. Yung mga shock, check nyo rin. Yan, check nyo yung mga shock. Siguraduhin ninyo na wala siyang tagas. Then, check nyo rin yung ibang component. Pero ang pinaka bottom line yan, test drive nyo talaga. Dapat walang lagutok. Okay yung shifting. Okay. And yun, coolant. Dapat di bumababa. Yan, yung aircon. Dapat nagpapawis yan dito. Malamig. And yun, actually, yung napaka ano eh, na pinaka the best yan, dala kayo ng magaling na technician para ma-detect nila o ma-detect niya kung ano yung pero ang pinaka ano yan, leak. Yan, titignan nyo kung may leak siya. At yun, tignan ninyo kung ano yung mga component na pinalitan. Check nyo yung history.